Yon, magandang araw mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong adventure. Ngayong araw, pupuntahan natin, titingnan natin yung isa sa magandang lugar dito sa Capiz. Mula na Iloilo, bumiyahe tayo papunta ng Jamindan, Capiz at diretso tayo dito sa tinatawag nilang uh, Jaena Norte, Jamindan, Capiz. Ito yung Camp Jamindan, no? Yung sikat na camp dito sa Jamindan, Capiz. So, bali may daanan dyan papunta dito sa pupuntahan nating napakagandang waterfalls. Yan, kita nyo dito yung napakaswabe at napakagandang view ng daan. So, ingat lang at medyo madulas at napakataas ng paahon at pababa dito sa lugar na to. So, pupuntahan natin at share ko sa inyo yung napakagandang view ng waterfalls dito. Tara, samahan nyo ako.
Yan, close yung daan. May landslide dito banda. Hindi tayo magpunta. Delikado. Tayo. Dire-diretso lang to hanggang marating natin yung waterfall. Yun. So dito pa lang, tanaw na tanaw mo na yung waterfalls. Napakaganda, napaka-solid.
Na tayo. Yan, sa wakas, naparating na rin natin yung Manilamun Waterfalls. So pupunta tayo doon.
Yan, at papunta na tayo dun sa waterfalls na yun. So, kita nyo napakatarik at napakadulas ng daan. So, dapat doble ingat at dapat talaga mag-ingat tayo dito. So, solo flight na tayo dito at hindi to first time natin nakapunta dito na may ilang beses na rin tayo pumunta dito at noong time na yun hindi pa tayo nagba-vlog, hindi pa tayo uh, ano, hindi pa tayo naka-invest sa gamit. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda at gaano kaswabe yung Manilamun Waterfalls. Dito lang ito matatagpuan sa Jaena Norte, Jamindan, Capiz. Ito ay sakop pa ng Military Reservation Area ng Camp Macario Peralta Junior Jamindan, Capiz. So sabayan niyo ako at papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lugar dito. Kung bago ka lang pala dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. So dapat uh, kung bibisita kayo dito, dapat coordinated kayo sa barangay para masamahan kayo at mapaalam kayo dito sa Camp Macario Peralta Junior Jamindan Capiz. So dapat talaga ano dito, uh, clean as you go. Dapat lahat ng kalat mo dapat dalhin mo balik. Huwag ka magkalat dito at dapat uh, maintain ang preserve sa area na dapat environmental friendly at dapat wala tayong mapahamak na mga wildlife dito. Yung mga basura, take home nyo na lang at huwag nyo iwanan dito. So dapat ingat din at dapat may kasama kayong local para may tour guide kayo at alam nyo kung saan papunta dito.
Magandang araw mga kaibigan, panibagong araw, panibagong vlog at nandito naman ulit tayo sa panibagong adventure. Ngayong araw, pupuntahan natin at ipapakita ko sa inyo yung isa sa pinakamagandang waterfalls dito sa Jamindan, Capiz. Dito lang matatagpuan sa Jaena Norte, Jamindan, malapit dito sa Camp Macario Peralta Junior, Jamindan, Capiz. At dito mismo sa camp na to makikita mo yung napakagandang waterfalls. At ngayong araw, isi-share ko sa inyo yon at I hope nagustuhan nyo. At kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Ang solid, sobrang ganda ng lugar. Pwede ka rin mag-ano dito, magsugba, pwede ka ano, magdala ng pagkain mo. Pero note lang, ah, kung andito ka, dapat yung mga ano mo, yung mga kalat mo, dalhin mo rin pabalik sa inyo. Huwag yung itambay dito. Yung mga basura nyo, take home nyo na lang kung punta kayo dito. Dapat clean as you go. Pinipreserve yung lugar kasi tourist attraction to, tourist spot, at dapat malinis yung lugar. So dapat huwag magkalat.
Yun, sobrang solid, sobrang ganda ng lugar at ito na ipapakita ko na yung mga aerial shots ko. Let's go!
At napakaganda ng lugar. Yun, kung nagustuhan mo yung content na to at kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Yan, ang ganda. Grabe, sobrang swabe ng Manilamun Waterfalls. Ganda ng view. Yun, at pabalik na tayo at struggle pa rin sa ating dadaanan. Yeah. Yeah. Dito ba part, sobrang ano lang kayo dito ha, mag-ingat kayo sobra kasi talagang madulas yung part na dito na part. Mas maganda pag dumaan kayo sa tuyo. Dito na part yung, yung tuyo. Mas ano dito, mas makapit kaysa doon sa uh, dandahan lang. Yeah, para at least safe tayo na makauwi. Yan. So balik tayo doon. Dito tayo dadaan sa taas. May daan dito. Pero dapat ano lang, dahan-dahan lang para iwas disgrasya.
Yan, so paano ba yun mga lods? Hanggang dito lang tayo. Salamat sa suporta at huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Yan, hanggang sa muling pagkikita. Ciao!